Tuwing umaga dito sa Japan, bago pa sumikat ang araw, gising na ako. Alam nyo, karamihan sa mga tao, ang tingin sa pagiging O F W ay puro lang malaking kita at magandang buhay. Pero ang totoo, mahirap. Ang haba ng oras ng trabaho ko, minsan doble pa ang shift para lang makapagpadala ako sa Pilipinas. Galing yan sa pawis ko, sa mga sakripisyo ko, sa mga gabing hindi ako natutulog. Minsan, nakikita ng mga tao ang mga post ko online, nakangiti, kumakain ng Japanese food, nagse-selfie. Akala nila ang sarap ng buhay ko. Pero ang hindi nila nakikita ay yung mga araw na umiiyak ako mag-isa sa kwarto ko, namimiss ang pamilya ko, namimiss ang lutong bahay, namimiss ang mga kaarawan at mga espesyal na sandali. Sa totoo lang, nagpo-post ako ng masayang litrato kasi ayoko kayong mag-alala. Gusto kong isipin nyo na okay lang ako, na kaya ko ang lahat. Pero sa kaibuturan, bawat O F W dito ay may sariling pinagdadaan, kalungkutan, pangungulila sa bayan, at ang pressure na mapakinabangan ng bawat piso. Kaya sa pamilya ko at sa lahat ng nasa Pilipinas, sana maintindihan ninyo na ang nakikita nyo sa social media ay isang bahagi lang ng kwento. Sa likod ng bawat padala, bawat kahon ng pasalubong, may sipag, luha, at walang katapusang pag-asa para sa mas magandang buhay. Tinitiis namin ito dahil mahal namin kayo. At gaano man kahirap, patuloy kaming lalaban, puyat, pawis, at pagtitiis. Yan ang totoong buhay ng isang O F W sa Japan.